So, magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Claudine D. De La Punta. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay ang pagtataya sa Pilipino. Ang pagtataya o pagsukat na sa natutunan ng mga mag-aaral ay isang tuloy-tuloy na proseso na maaaring maganap anumang oras. Isang makabuluhang gawain sa loob ng klase kung saan natutulungan nito ang mga guro na alamin ang estado ng kanyang mga mag-aaral. Magagamit ng guro ang datos mula sa assessment upang sukatin ang lalim na natutunan ng kanyang mga estudyante sa mga nakalipas na aralin. So, ang pagtataya ay ginagamit ng guro upang malaman kung talaga bang may nauunawaan ang mga estudyante sa kanyang tinuturo. Sa madaling salita, ang pagtataya ay mahalagang kasangkapan na tumutulong sa mga guro na mas maging epektibo sa pagtuturo at sa mga mag-aaral na matuto ng mas mabisa.
Ang tatalakayin ko ay ang iba't ibang layunin ng pagtataya. Ang unang layunin ng pagtataya ay ang matuklasan ang suliranin ng mga mag-aaral. Ang pagtataya ay maaaring magamit upang matukoy kung saan ba nahihirapan ang mga mag-aaral at upang matulungan din ang mga guro upang malaman ng mga guro ang kahinaan ng kanyang mga estudyante. Ang sunod naman na layunin ay ang magdesisyon ang kahusayang pang-akademiko ng mga mag-aaral. Ginagamit din ang pagtataya upang masukat ang kaalaman ng mga mag-aaral sa isang paksa. Next naman ay ang makapagbigay ng feedback at insentibo sa mga mag-aaral. Ang pagbibigay ng feedback ay maaaring magbigay ng inspirasyon o motibasyon sa mga mag-aaral na magpatuloy. Next naman ay ang mailantad at mapanatili ang kaganapang sosyal sa loob ng silid-aralan. Ang pagtataya rin ay maaaring gamitin upang masuri ang interaksyon at pakikipag-ugnayan ng mga mag-aaral sa loob ng silid-aralan upang masuri ang kakayahan ng mga mag-aaral na makipagtulungan o magbigay ng mga ideya sa mga gawain na panggrupuhan. Ang tatalakayin ko ay ang iba't ibang uri ng pagtataya. Ang unang uri ng pagtataya ay diagnostic assessment. Sinasagawa sa unang araw ng klase o sa unang oras ng pagbibigay ng lecture sa klase. Isa itong uri ng pre-assessment o yaong mga uri ng pagtataya na ginagawa upang masukat ang kasalukuyang kakayahan ng mag-aaral sa paksang ibabahagi sa klase.
Base naman sa definition o sa definition, ang diagnostic assessment daw ay isang uri na sinasagawa sa unang araw ng klase o sa unang oras ng pagbibigay ng lecture sa klase. Example, si Sir Ryan, 'di ba, bago siya magturo noon, nagbigay muna siya ng pre-assessment o sagutan upang malaman niya kung meron na ba tayong kaalaman sa mga ituturo niya. Next naman ay ang formative assessment. Ang formative assessment ay isang uri ng pagtataya na sumusukat sa kakayahan ng mga estudyante sa paksang kasalukuyang ibinabahagi sa klase. Ang formative assessment ay maaaring maisagawa sa pamamagitan ng pagbabato ng katanungan sa kalagitnaan ng lecture o pagbibigay ng gawain bilang panukat sa lalim ng pag-unawa ng mga mag-aaral sa paksa. Ang formative assessment naman daw ay isang uri ng pagtataya na ginagamit upang malaman o masuri ng mga guro ang mga pag-uunawa ng mga estudyante sa itinuturo niya. At ang formative assessment daw ay pwedeng maisagawa sa pamamagitan ng pagbabato ng mga katanungan o pagbibigay ng gawain sa mga estudyante. Ang halimbawa ko nito ay si Sir David. Diba, habang siya ay nagtuturo o pagkatapos niya mai-discuss yung topic niya, magtatawag siya o magtatanong siya sa atin kung ano ba ang natutunan natin sa inituturo niya o magbigay ng idea sa tinuro niya. Last naman ay ang summative assessment. Ang summative assessment naman ay kadalasang ginagawa sa huling parte o unit ng klase o ng quarter. Ito ay ginagawa upang sukatin ang lalim ng pag-unawa ng mag-aaral sa mga nakalipas na paksa. Malaki ang parteng ginagampanan ng summative assessment dahil binabigyan nito ang guro ng datos tungkol sa progreso ng kanyang mga estudyante. Magagamit ng guro ang datos na ito upang alamin ang mga kahinaan ng kanyang estudyante at makatulong din ito sa paghasa ng estilo sa pagtuturo. So, ang summative assessment naman daw ay isang uri ng pagsusulit upang sukatin ang kaalaman ng mag-aral sa nagdaang mga talakayan.
At sabi rin dito, ito ay kadalasang ginagawa sa huling parte ng unit, klase o ng quarter. Ang halimbawa nito ay yung quiz natin na 100 items. 'Di ba? Nag-quiz tayo pagkatapos italakay no, ang iba't ibang topics. At isa pang halimbawa ay ang midterm. Yun. At yun lang. Maraming salamat.